Yan guys, busy na tayo dito sa kasalan ng simbahan. So narito pa rin tayo sa Japan. At <laughs> yun oh, kasama natin yung kaibigan nating Hapon, yun oh, sa likod. Oh, para ninong din siya, ninong ako. Oh, ayan oh. Yun oh. So ang bride, ayun oh. Oh. Yun yung bride oh.
Mr. Edison Marana.
Ayan oh.
Mr. Edison Marana.
Oh, dito tayo sa Japan ngayon ha. Ah. Oh, yan oh. Yan yung bride. Yan ang groom. Yan ang groom. Oh. <laughs> Wala yung bride ah. <laughs> Doon yata sa loob.
Followed by Mr. Antonio Moral and Mrs.
Ayan oh. Hirap pala dito mag-attend ng kasalan sa Japan. Oh? Oh. Ayun oh. Sa mga kasama dito. Oh. Wala pa si Sho?
Wala pa po.
Ayan.
Hi, kids!
Yun oh. Ang importante dito, nakarating tayo sa Japan. At para mapagkasal.
On our fourth line, we have Mr. Lorenzo Mojica and Mrs. Marina Mojica.
Ayan o. Yung mother ng groom.
Retired Police Major Pedro Cruzada and Mrs. Elizabeth Cruzada.
Andun yung mga extra, oh. Yun oh. Mga extra.
Police Lieutenant Colonel
Extra. Uy, tinatawag ako no.
And Miss Eileen Delara.
Oh, ay, kasama ko pala eh. Present!
Hello po. Magandang umaga po. Thank you for being present.
Ay, baka maabsinan tayo sa attendance. Wala tayong pagkain dito.
May we also have Mr. Taco Nakamura and Miss Christina Delara.
Oh, yan. Oh, yan. Yan, oh, yan. Kaibigan natin yan, oh. Oh, yan. <laughs> Oh. Oh, ito yung kanyang partner, oh. Oh, yan ang partner niya, oh.
May we also have Mr. Ricardo Ibarra and Mrs. Nersa Perales Benedetto.
Oh. Ito yung ano, bride. Oh. Ayan, oh. Oh. Ganda dito. Ganda pala ang simbahan dito sa Japan. Oh. Oh. Ganda, oh.
Ay, Syo. Ito na si Syo. Oh. Oh. Yung itsura niya, no? Gwapong-gwapo. Oo. Di ba? Hapon na hapon niya, no? Oh. Wow. Oh. Ayan na yung couple, oh.
Guys, one more kiss! Rudy, palit tayong lens sabay na sa akin.